Hello guys, magandang hapon sa inyo guys. Ito pala yung palay na siguro mga tatlong araw na lang to haharbisin na ito. Wow, ang lawak oh. Tsaka ang ganda ng mga kuha niya guys. Yung pinakauhay niya. Oh. Ang daming kuan, ang daming laman ng mga palay. At saka ang nag ang nag-harvest dito guys hindi na tao. Kuan na, yung traktor, yung Kubota harvester na. Makikita mo yan, mga aabangan ko to pag nagpa-harvest na ito sila. Aabangan ko to. Talagang titingnan ko kung paano haharvestin to ng makina lang. Kasi usong-uso na dito yan sa ano, sa South Cotabato. Kasi malalawak kasi ang mga palayan dito. Isipin mo sa isang isang ganito, tag apat na ektarya ang pa-harvest nila. Kasi ang South Cotabato, Norala, Surallah, Banga, ah, papuntang kuan na yan, M'lang, papuntang Sultan Kudarat, puro palayan na yan dyan. Ang lalawak ng mga palayan. Kaya abang-abangan lang natin guys na ano, uh, harvestin na to siguro mga simula ngayon, mga tatlong araw na lang uh, harvestin na ito. So i-update, i-update ko lang kayo guys. Tsaka ang tataba ng ano, ang tataba ng mga palay guys, oh. Tingnan mo yung kuan.
Ambot, way
Talagang ready na. So ang may-ari nito talagang tuwang-tuwa na. Marami nang iniisip na <laughs> kuan, kung hindi siya failure nito, adi swerte siya. Kasi ang palay ngayon napakamahal ang ano, napakamahal ang kuan ang kilo. Oh, thank you guys sa panonood guys.